Ngayong gabi ay pupuntahan natin ang lugar kung saan may natagpuang bangkay ng ginata at pinatay na babae. Nito lang nakaraang linggo ay nabalitaan namin ang tungkol sa trahedya at ang sabi ng mga residente dito ay di umano nagpaparamdam pa daw ang kaluluwa ng babaeng biktima dito sa lugar na ito. Kung kaya't hindi na namin pinalagpas at agad naming pinuntahan ito upang masaksiyan kung gaano katotoo. At ang sabi ng mga residente ay di umano nagpaparamdam pa daw dito ang kaluluwa ng babaeng biktima. Meron daw silang naririnig na umiiyak na kaluluwa ng babae at humihingi ng tulong. Kung kaya't pinuntahan namin kaagad ito at inexplore namin kung gaano nga ba ito katotoo. Sa tuwing sasapit ang dilim ay dito na daw nagpaparamdam ang kaluluwa ng babaeng biktima. At ito ang sabi ng iilan sa mga residente na aming nakausap.
Kinakabahan, natatakot kami. Pag uwi namin ng bahay, ganun na yung nangyari.
Ang malagim na kahihinatnan ng kanyang kapatid. Ang kababalaghang hindi nila lubos maisip na mangyayari sa kanilang buhay.
Ang dami nito guys. Uh, susubukan natin tingnan yung mga ano, bahay. Mahanap natin at uh, baka may mga bakas pa dun. Yes. Yun, bahay pa pala yun sa kabila guys. Grabe. Yun, ang dami. Dami bahay. Ang dami talagang bahay guys. So yun guys, no, panibagong gabi, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to guys, uh, hindi tayo nag-iisa, no. Uh, bali dalawa kami nagkukulab ni ayan, Idol Idol uh, Wing Creepy Adventure guys, no. So dalawa kami magkukulab ngayong gabi na to. So ayan, kung mapapansin nyo guys, no, may mga bahay na hindi pa natapos dito sa lugar kung nasan kami ngayon, no. So ayan, uh, bali pinuntahan namin tong lugar na to. Hindi naman siya ano guys, hindi naman siya nakakatakot gawa nung hindi naman luma itong mga bahay na ito, no. So housing nga pala ito guys. Kaso hindi pa na ano, hindi pa na turn over sa mga taong uh, pinagpalang nabigyan ito. Pero may nabalitaan kasi kami na ano, na May natagpuan daw uh, biktima at uh, ginahasa at pinatay dito sa lugar na to. Kaya ito, pinuntahan natin. Pinuntahan namin. Susubukan natin uh, ano guys, susubukan natin pakiramdaman kung may magpaparamdam ba sa atin o yung kaluluwa ng babaeng ginahasa at pinatay kung magpaparamdam ba sa atin dito guys, no? Kaya yun yung pakay namin dito guys. Ah, ayun, mga kawayan yung nasa paligid. So, yun, guys, ang dami pala nito guys. Yan. Ang dami nito guys. Mga pabahay. <clears throat> So, hiwa-hiwalay tayo part.
Sige, part.
No, dito ka. Tapos dito naman ako sa kabila part.
Sige, sige, sige. Ingat ka dyan, part, ha?
Oo. Ha, ingat ka ha.
Sige, part. Ingat ka dyan.
Oo. Tingnan natin yung ano, kung gaano kalaki yung mga bahay dito guys, no? So, andun si Idol Wing sa kabila guys. So, bakit naghiwalay kami ni Idol Wing, no? Hindi pa namin alam kung saan banda dito yung ano, natagpuan yung ano, ah, biktima o yung babaeng ginahasa at pinatay guys, no? So, susubukan natin tingnan yung mga ano, bahay. Baka mahanap natin at uh, baka may mga bakas pa dun, no? Kaya naghiwa-hiwalay kami ni Idol Wing para madali namin mahanap guys. Ah, sa labas pala yung C R. Ito pala, oh. Sarado. So ingat lang tayo guys na baka may ahas guys. Napakadelikadong ahas. Napakadelikado ng mga ahas guys. So guys, kung may mapansin kayo, may makita kang medyo kakaiba guys, comment nyo lang dyan sa baba guys ah. Nakakalito yung ano, yung lugar. Ang daming bahay. Ang dami pala nito guys. You know? Saan din po?
Yung C R. Kailangan natin mag-ingat sa... Uy, bukas pala ito dito guys. Uy, yun. Eh, ano pala? Ang tawag niyan? So, ito yung ano guys, lababo. Di pa tapos yung ano guys, no? So, grabe ang daming bahay nito. Hindi namin mabilang kung ilang bahay ito dito. Hmm. So, baka mahirapan tayo sa paghahanap ng ano guys, na kung saan nangyari yung ano, krimen guys, no? Kung, kung saan nila natagpuan yung, yung ano, yung katawan ng biktima. No? Pumasok na yung mga damo sa loob ng mga bahay guys. Yan, bahay pa pala yun sa kabila guys. Grabe. Ang dami pala talaga nito. Ingat lang tayo. Baka may ahas dito. Asa na kaya si Idol Wing? Yun guys, ang dami pala guys. May mga drainage na pala to dito guys. Yun. May mga drainage na pala to dito guys. Yeah. So dito sa bandang likuran. Tingnan natin dito kung saan yung mga sulok talaga. Yun yung unahin natin. Bukas yung sa likod. Kawayan. Kawayanan pala to dito guys. Oh.
Tingnan natin. Sapa pala yun dyan guys, oh. Sapa na walang tubig. No? So kailangan natin maging alerto. Baka may ahas. Mahirap na. Wala pa naman. Ang hirap pa naman ng bansa natin. Wala man lang ano, anti-venom. Pag natuklaw ka talaga ng ahas, wala talaga. Yun nga pala si Idol Wing guys, oh. Yan ang dami bahay talaga dito. Tumunog na yung ano guys, oh. Alarm ng ano, ang tawag dito, batalyon. So kung naririnig niyo yun guys, sa batalyon yun. Hmm. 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 May tao. May tao sa Anduro guys. May ano po. Tawag, anong tawag din sa inyo? Muhon sa amin yun eh, muhon. Ewan ko lang sa inyo kung anong tawag din sa inyo. Grabe ang bahay. Ang dami talagang bahay guys. Hmm.
Hulog. Ay, butiki. Alright. Ayan si Idol Wing guys, oh. Oh, ikaw. Ay, parang isang block na. Yung... Oy! Anong ahas yan, Bart? Anong klaseng ahas? Malaki? Asan?
Hmm?
Eh.
Ito, ito ba yan? Ano ba yan? Yan. Yan.
Spot Bart. May kahoy, no?
Lakas yun. Lakas niyo naman. Ay, hindi. Tulis-tulis ba nga?
Oo.
Ako? Ano?
Ito po.
Kaki.
Sulod.
Sulod ba?
Ay, padulong.
Hindi ka asa ka na ito ba? Hindi, susuka ng bato.
Hindi ba? Tanaw di, Bart, ha?
Sige pa.
Titingnan ko sa loob.
Nakalak. Nakalak man. Kalak yung C R. Yahas, yun na ba yung sinasabi ko eh. Ano, mag-ingat sa ahas.
Kita ba?
Pag yun natapakan,
Ay,
panigurado talaga. Di, am speakers.
Hmm?
Doon sa kabila.
Ay, doon sa kabila.
Oh.
Parang dito.
<laughs> Kabila.
Sa kabila ba yan?
Oh.
Ay, oo, tama.
<coughs> Sa kabilang butas yun.
Mm-hmm.
Padong ng C R part.
C R, no?
Mm.
Kaki.
Nakalak mo ng C R.
Buti nga na, ano, nakita ko.
Yan, kita na yung
Malapit yun sa ano, yung sa paa ko ba?
magiging kwento ko na lang kapag natapakan mo yun.
Nako. Paano na yan si ano?
Kasi
Si my love. <laughs>
<laughs> yung nakikinig sa mga ano, yung nakikinig sa mga naninira.
Kaki. Mm-hmm.
<laughs>
Grabe talaga. Kaga, kaga pa ito, no?
Sus, kung banakon to part, murag, kung banakon to, murag, yayay yun.
Hmm. Sukol dito ba eh? No?
Asukol ay. Eh, balik ko sa pikas part.
Uh, dami na talagang ano dito. May ano pa dito?
Hmm.
Gagamba.
Akala ko as.
<laughs> Pupunta tayo kung ano tayo ng
Hmm.
taga tayo. Nako.
Yan. Marami pa ba itong bahay na to, Ah, Bart?
Sobrang dami oh. Oh, malayo pa yun. Yan.
One.
Grabe talaga dito. Ito.
Tapos meron pa banda dito sa kabila, part.
Sobrang dami talaga dito.
Nagbo-blurred yung camera ko, part.
Ah,
Nagbo-blurred yung camera ko.
parang ang dami na talaga.
Dito sa kabila, part, oh, part. Parang ang daming blind spot dito sa kabila, part. Tingnan mo, part. Hmm?
Mm.
No.
Oo.
Kaya ang gandang ano yun eh. Pasukin. Ang daming blind spot.
Grabe talaga yung mga ahas. Madali lang makahanap ng butas ba?
Oo. Ganun talaga yung mga ahas, part.
Yung mga ahas, no?
Oo. Bilis talaga yan maghahanap ng ano.
Grabe talaga yung ahas na yan.
Maghahanap ng butas para makalusot sila sa ano, mga butas.
Mm.
<laughs> Ah, di di gihapon to, part. No, gawas to sa kuan.
Ay, oo.
Mm. Yan yung pinasukan ng ahas kanina eh. Kaya lang doon sa sa pinasukan ng ahas naka ano eh.
Sa kabila.
Nakalock yung C R. Kaya hindi namin pasok. De. Ah, wala yan. Oh, ito yung butas, part, oh. Oh.
Mm. Parang nalinlang ako kanina sa butas, part. Akala ko doon sa ano, pagpasok sa malaking butas, maliit pala siya pumasok.
<laughs> Parang ano lang din yan, part. Minsan, nagkakamali ka ng pinapasok na butas.
Mm.
Ang daming blind spot dito, part, no?
Mm, grabe. Ang dami talaga.
Baka abutin tayo ng umaga dito sa kakaikot dito sa ano na to.
Kaya, siguro ang dami dito.
Grabe sa ano dito talaga. Ano
Wala eh, hindi natin mahanap. Wala tayong makitang ano, bakas, no?
Mm.
Kung saan nila natagpuan yung ano. Siguro balikan natin to patas magsama tayo ng mga residente na medyo malapit-lapit lang dito, no?
Mm.
Yung nakakaalam ba kung saan talaga nangyari, kung saan natagpuan yung ano, yung bangkay ng biktima, no?
Mm. Mm. Saka babalik ka na
Siguro bukas ng ano, ng umaga.
Mm, siguro.
Wala eh, hirap mag-ikot-ikot ngayon na ano eh. Wala, wala pa naman tayong buta, buta.
Mm.
Hindi tayo nakasuot ng buta. Baka makatapak tayo ng ahas. Yun. Warning na yun kanina, bro.
Mm. Kaya nga bro.
Ano na yun? Kumbaga, pahiwatig na yun.
Ano
Pahiw- pahiwatig na yun eh.
kailangan nakabutas tayo.
No?
Mm.
So siguro guys, uh, balikan na lang namin to bukas guys, no?
So yun mga lods.
Tama nga pala yung sinabi ng ano, mga residente na ano, na ang dami palang bu- uh, ahas dito.
So nandito na lang tayo yung video natin, no? So at wala malayan mga lods ha. Hindi ko matapakan yung ahas.
Kaya siguro balikan lang namin bukas, tapos mag, uh, maghanap kami ng pwede naming maisama para makapagturo sa amin kung saan banda na hanap yung ano, yung saan banda nahanap yung biktima.
So dito pala dito. Uh, God bless po sa inyo lahat. Huwag kalimutan mga lods na paki-subscribe yung YouTube channel ko at pakiclick notification bell para updated kayo sa bawat na i-upload ko.
Yes, no, yung katawan ng biktima.
So ayan.
So, sa ngayon hanggang dito lang muna yung video natin guys, ha. Babalikan lang natin ulit dito bukas ng umaga guys, no. So ayun lang, hanggang dito lang muna yung video natin at mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.